Isang masayang araw po. Ito yung ating mga biik dito sa may rabbitry. Ito po yung anak ng ating mga Q B Cross Berkshire na dalawang galing Candelaria at si Kay po. Ayan po. Ah, excited na. Nakarinig ng boses. Naghihintay na po ng dagdag na pakain. At ito po, yung nag-iisang bulilit sa kanilang set. Bali thirty-three po ang mga ito. Si Kay po at yung kasama niyang Pampanga native, parehong siyam ang nabuhay na anak. Doon po sila. Yun pong nandito naman, yung dalawa nating Q B Cross Berkshire, yung nauna po ay umanak ng sampo, nabuhay po lahat yon. Yung sumunod po ay umanak ng anim, lima lang po ang nabuhay. <clears throat> Excuse me po, kasama po yung isang maliit na yan. So ito po ang ating mga prospective breeders dahil po may Q B at may Berkshire ang lahi nila at yung mga anak po ni Kay ay may lahi pang Duroc. Yan po, anak ni Kay yan, pattern po ni Mario ang lumalabas. Ah, nagsasangkap na po ng pagkain para sa mga ito. Kahit na may tira pang ganyan, dadagdagan pa po ng kaunti yan. Kasi uh, ad libitum po, are only ang aming feeding sa mga palakihin. Una lang pong binibigyan yung ating mga litsunin, tapos po ay isusunod na ang mga alaga natin dito. So pasyalan naman natin po yung ating mga palakihing panlitson na nabigyan na ng pagkain. Ito naman po ang ating mga bagong inahin, dating dumalaga. Ayan po, at sinasanay na natin ang mga biik. So yung premium starter, hahaluan po ng sapal ng soya. Meron din pong probiotic yan, pulot at asin. May kaunti pong darak para ma-maintain ang dumi. Kasi po lumalambot ang dumi nila pag purong sapal lang at feeds ang binibigay namin. Ayan po, tataktak yan doon po sa loob ng mga pakainan na nasa loob ng kulungan para hindi po aagawan yung mga biik nitong ating mga inahin.
Yan. Marami pa pong pagkain yung mga inahin dahil nga po pinadagdagan ko na. At ayan po, dahil nagtambak na tayo ng bato, hindi na po kulay putik ang kanilang pakainan. Yan po, doon itataktak muna ni Mariano at mas malayo yung pakainan doon. Yung isang timba po dito sa unahan. one hundred twenty po eksakto ang ating mga biik dito. Kaya yan po, tignan nyo ang pagtaktak at kain nila. Pagkataktak po dito, babalikan ko rin yung isa mamaya. Kaya po, naitak, kaya lang naitaktak na rin yung pagkain doon. Ayan po, ang pagkain. Mar, kulang sa halo ha, daming puti. <laughs> Haluin nyo mabuti. So, sige, bayaan mo na yan, maano na. Pero yung susunod, haluan nyo mabuti. So, ayan naman po, ang bakbakan. Nakalimutan nila na meron pa dito sa kabila. Dahil una po tinaktak yon, doon lahat nagsisiksikan. Nalilimutan din po nung ibang biik na dito ang daanan papasok. Nag-aabang po doon sa gilid. Kaya po madali rin naming mahuli ang mga biik. Yan, pakakainin. Pag nakapasok po, sasarahan namin itong butas na ito gamit po yung mga pangharang na yan. So trap na po sila sa loob. Yun po, nasa loob na si Mariano. Tatawag po yan para lumapit yung ibang biik. Yun, napasweet. May mga nagpunta na po doon. So ito naman po mga ito, pag nakaubos ng pagkain dito, tatawid rin po sila doon. Hindi ko po pinagsama ang pakainan sa iisang pagkukulungan lang para po maluwag silang makakakain. Kita nyo po, yan o. Talagang patong-patong sa pagkain nila. So, ayan po ang ating magiging bulugan dito para po sa second parity, si Pingas. Yan po, nagtawag si Mariano, papasok po doon yung iba nating mga biik naman. Yan pong mga nakasilong, busog siguro yan sa pagdede, hindi pa naghahanap ng dagdag na pakain. So pasyal po tayo dito sa ating mga palakihin. Tignan po natin ang kanilang naging gana ng pagkain at kung ano pa po ang kailangan baguhin sa kanilang mga kulungan.
So ayan po ang ating mga alaga dito sa ating fourth breeding pen. Yun po, may mga natakbo. Nakabalita na may bagong taktak sa kabila, mas maluwag ang kainan. So next week po, yung mga ano hindi namin nagawa this week dahil busy sa pagtatambak. So next week po namin gagawin yung mga biik. Meron po tayong lima manggagaling dito sa mga matandang inahin. Meron pong apat galing dun sa original area. twenty plus yun dito, walang thirty yun, ano? twenty-eight po galing dito sa ating expansion area. At dun po sa sa consolidated pen, may mga biik din tayo doon. Mga twenty rin yun, Mara, no? So yun po, mga nasa sixty po yung gagawin naman natin para next week na mga biik. So ito po ang ating next in line na kukunan. Makukunan na po ito sa susunod na deliver natin kay Kafarmer. At nagre-request po siya na puro malalaki naman daw po ang dalhin. So yung pong ibang baboy natin dito na alanganin sa size, iiwan na muna namin. Pagkatapos uh, makunan po ito, itong pangalawang kulungan, makunan ng malalaki. Yung maliliit po, ililipat na namin dito sa una para mabakante na po ito. Ito naman ang aming tatambakan din. Hindi, na, hindi ko na po pinatambakan itong nagpuputik dito at kakaunti naman yung baboy. Pero tatambakan na po natin yan pag na lilinis ng kulungan. Bago po tambakan, sasabugan muna namin ng apog at asin. Gusto ko malagyan din po ng apog asin at asin yung lupa na pinuputik. So ito po yung ating mga pinakabata. Yan po, natambakan na yung kanilang gilid ng pakainan, kaya ang pagkain po nila ay hindi nagkukulay itim. At ito po yung ating kulungan na pinakagrabe ang problema natin dati, na putik na putik po. So ayan, dito po sa may unahan, may putik pa ng kaunti, kaya kailangan pa po namin magtambak dyan. Tatambakan pa po natin yan. Lahat po ng mga lugar na nagtutubig na yan dahil na-displace po yung tubig at naglagay na tayo ng bato dito sa unahan, tatambakan din po namin yan.
At kita rin po na mas kulay pagkain na po ang kanilang pakainan. Dati po ay itim na itim kagad, kaya ang kapal pa ng pagkain, iniiwan na po nila dahil lasang burak na siguro. Kaya patuloy po ang ating improvements, ang inyong, ang ating maintenance ng mga kulungan. Ganon din po ang gagawin ninyo sa inyong mga alaga. Pag may nakita po kayong dapat na ayusin, huwag niyo na pong ipagpabukas kung kayang gawin kaagad. So ayan po si Tanso. Siya ang unang umanak dito sa ating expansion area. Good size na po ang mga biik, kaya gagawin na rin natin ito. Tulad po ng nasabi ko, itong expansion area ang ating magiging nursery pen. Dito po natin iipunin yung mga aanak pa niyan. Kaya yung bulugan po, eventually, si Batik ay muling tatawid dito. Dahil at one month po after manganak, ay naglalandi na uli ang ating mga inahin kahit na nagpapadede. Basta po maganda ang katawan, huwag lang masyadong payat. Pag masyado pong payat, usually nag-i-skip ang kanilang paglalandi. So yan po ang ating sharing ngayong araw dito sa four A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong parating pagsama. Please share, like, and subscribe.